So nagtatanong kayo kung bakit kailangan pang itubog ang eighteen K.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
So ang sagot dyan mga boss, kailangan din talagang itubog maski nga eighteen K, twenty-one K, twenty-two K, kailangan talaga din siyang itubog. Kasi mayroon kasing mga part sa mga alahas na mas light ang kulay. Kagaya lang ng mga pinaghihinangan. Halimbawa yung alahas ninyo na resize na mga singsing or mga kwintas ninyo na patid na. Yung pinanghinang kasi dyan mga boss ay mas mababa ang uri. Halimbawa ang twenty-one K ang uri ng alahas ninyo, ang ipinanghinang dyan ay nasa fourteen K lang. Maaring eighteen K ang uri. So nandyan, hindi siya basta-basta hinangan din mga boss ng twenty-one K. Kasi nga, ang, kung mas mataas ang uri, mas mahirap naman tunawin. Hindi basta agad, ah, nalulusaw. So kailangan talagang ipanghinang dyan ay mas mababa ang uri. So kadalasan talagang pinanghinang dyan ay yung, ah, fourteen K. At kung napapansin ninyo, mayroong iba talaga na, ah, mga alahas na nangingitim yung part na pinanghihinangan. Mas unang nangingitim. So ang sagot dyan mga boss ay yung pinanghihinang ay mas mababa pa sa fourteen K. Or kaya yung iba naman, ah, pinanghinang lang nila ay silver. Kasi pwede din ipanghinang kasi mga boss ang silver dun sa ginto. Yun nga lang, nangingitim yung part na pinanghinangan. Kaya kung magpapagawa kayo, doon kayo sa mga pinagkatiwalaan ninyo na mga jewelry repair shop. Huwag kayong magpapagawa na kung saan-saan lang dyan sa mga tabi-tabi. Kasi, kasi hindi nyo na alam, baka mayroong iba dyan ay, ah, lulukuhin lang kayo, hindi ginto ang pinanghinang o kaya mas mababa pa sa fourteen K ang pinanghinang. Kaya ang nangyayari, nad-, madaling nangingitim yung part na pinanghinangan. So tandaan nyo mga boss, kailangan talaga siyang maitubog ang isang alahas maski nga nasa fourteen K or eighteen K na siya or twenty-one K. Kasi nga para lang maisabay yung kulay ng ibang part na mas light, maisabay lang ang kulay, magkakasabay lang ang kulay, hindi, hindi, ah, iba-iba ang kulay, mayroong light, mayroong dark, may light, mayroong dark, kasi nga mayroong mga hinang-hinang na. So kailangan tayo siyang maitubog para mapagsabay lang ang kulay, hindi pangit tignan. So tandaan nyo mga boss, ang alahas na maski anong uri ay kailangan pa rin maitubog kasi nga para lang mapagsabay ang kulay doon sa ibang part na mayroong mga mas light ang kulay or mga nangingitim gawa nga ng mga pinanghinang na mas mababa ang uri. So mga boss, maraming salamat, at sa mga hindi pa nakasubscribe, ah, please like and share, subscribe na rin sa mga baguhan dito sa channel ko para lagi kayong updated sa aking gagawing mga video. So yun lang mga boss, maraming salamat sa inyong panonood.